Yan o! Eh, pinuntahan ako sa mga mga chikiting mga idol na mag-vlog daw. Eh. Ex-army to dati mga idol. Yun! May nakita ko dito. Bang! Ay, sa maingan. <laughs> Akala ko maniit. <laughs> Uy! Ayan! Ala! Ang laki mga idol! <laughs> Lambay mga idol! Sana mahuli! Uy! Ayun! Tumakbo! Ayun! Ayun! Yo, what's up mga ka-idol? Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Kung ano mang oras sa inyo dyan mga ka-idol. Kamusta kayong lahat dyan mga ka-idol?
Okay na!
Oh. Ah! <laughs> Kakatapos lang namin sa paggawa ng kuan mga idol sa paaralan. Ah, katapos lang namin, eh, pinuntahan ako sa mga mga chikiting mga idol na mag-vlog daw. Ah! Yan, yan yung paaralan mga idol. Oh. Nandito tayo sa mga idol sa dagat. Yan. Medyo taob mga idol. Mga manguhuli sana tayo ng iba't ibang mga seafood. Uh, uh, high tide mga idol. Ngayon. Mataas yung tubig ng dagat. Uh, yung mga idol oh.
Oh, mga isda mga kaidol. Ito mga isda mga, mga kaidol.
Oh. Yung papa mo, mang dagat ay.
Mangisda pong aking papa nakin, nakin mga guys.
Yung papa mo. Mm, da madami din mahuli. Dami din.
Mada, madami ang kukunin ng aking papa.
Ah, tapos binibinta niya, binibinta niya.
Oh, baby, binibinta niya.
Mm.
Saan binibinta?
<laughs> Ito lang muna yung aking ibabahagi sa inyo mga ka-idol.
Kaidol, mga kaidol.
Ayan o, yung mga chikiting mga ka-idol oh. Oh, hello Intay. Hi. Hello. <laughs> Ah, dito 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 tayo mga ka-idol oh. Pasyal ko kayo dito mga ka-idol.
Bangka guys.
Mm.
Ay, nindot ang view mga kaidol.
Saka itong Calituban mga ka-idol, mahaba din to mga ka-idol, hanggang doon. Mahaba, dulo, saka doon. Mahaba-haba din yung kan, Calituban Island mga ka-idol.
Oh, makita ang buwan mahaba.
Bali, i-insert ko muna, ipapasok ko yung kahapon, yung nangingilaw kami kahapon. So sana mapanood nyo mga idol at pasensya na mga kayo mga idol ha kung hindi nyo masyado makita kasi madilim yun mga idol.
Oh, guys, idol.
Uh, nakuha namin ay kuan mga idol, alimasag. Uh, alimasag.
Umasag.
Marami-rami din yung kuha namin.
Umasag ay.
Tapos nalubat yun mga idol kasi na, na nalubat yung kuan battery.
Oy, ako si Buaya. Oy, ako si Buaya.
So hanggang dito na lang. Bye bye mga kuan tayo. Shout out, bye bye, bye bye.
Bye-bye!
Oh, shout out.
Shout out mga idol!
Sana mapanood niyo yung aming pangingilaw kahapon mga idol.
Shout out sa Mildred.
Guys mga idol. Mga idol. Yan. Eh, wala pa mga idol. Kahit maliit to mga idol, ay meron pa rin itong laman mga idol eh. Hmm, pasok natin ito mga idol. Yeah.
Mga idol. Kahit maliit yan, may laman pa rin yan mga idol. Hello. Huli natin. Okay ba to? Okay yan. Oh. Good kayo. So, bali ako naman maghawak ngayon sa ating cam mga idol. Si Idol Ronel naman hahanap ng mga iba't ibang mga seafood. Kung ano mang makita namin mga idol na pwede kainin, ay kukunin natin. Ah, habang kami naglalakad mga ka-idol, yan. Eh, tumitingin kami sa bawat, ayan, may isa mga ka-idol. Oh. Eh. Mm, ta! Huli siya mga ka-idol. Oh, oh ayos. Goods kayo. Oh, shoutout muna yung ano, yung uh, Axtero. Oh, yun. Shoutout, shoutout sa, sa inyo sa lahat mga mga kan, mga Axtero. Shoutout po. Uy! <laughs> Akala ko maniit. <laughs> Uy, ayan. La. Ang laki mga idol. <laughs> Lambay mga idol, sana mahuli. Ayan. Uy, ayun, tumakbo. Ayan, ayun. Huli, huli mga idol. Kita niyo mga idol. Ayan oh. Huli. Mm, yun. Nahuli din. Yun, lambay mga idol. Ayun oh mga idol oh. Oh! <laughs> Ayos mga idol oh. Oh. Ay, goods kayo.
Gold kayo.
Ayan mga idol, oh, nakahuli si kuan mga idol. Gamit niya ay pana. Yung pana. Yan si Idol, Idol. Si Mario. Yan. Panday masa namin mga idol. At kami dito mga idol. Yung iba nandun sa kabila, maya lalapitan natin sila. Huli. Yun! Huli mga idol. Yan oh. Mm. Yan yung huli namin mga idol. Mm. Ulam na to. Eh, malaki. Malaki. Oh, yun, sapul. Doon muna ako sa kabila. Tara, lapitan natin mga idol. Oh, ayan si Nante mga idol. Yun. Ayun mga idol. Oh, yan. Oh, ito na. Huli.
Oh.
Ah, okay, okay mga idol.
Oh.
Sariwang sariwa talaga mga idol. Ha? Oh, puntahan natin dito na ulit mga idol. <laughs> Dito tayo. Oh. Tara, yun. Uy, kabila. Yun, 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 yan. Manikit. Uy, nahulbot. <laughs> Nahulbot siya mga idol. So, bali mamaya mga idol. Pakita ko sa inyo mga idol yung huli nila. Ayan o. Si yan, si Nante. Poging-pogi. Kakaiba. Unique ang mukha. Oh, unique. Yan mga idol oh. Mm, dami na. Saka ito si Idol Ronel mga idol. Ayan. Ganyan. Ah, akro yan. Saka magaling sumayaw yan. Mm. At ayun. May nakita ko dito. Bang! Sapul siya mga idol. Pero ito si Kuan. Ito, ito kasama namin mga idol. Eh dati ex-army to dati mga idol. Yan. Ex-army to dati mga idol. Naaw lang siya mga idol. Nakakalula talaga. <laughs> Uy! Ano yun? <laughs> Hipon? <laughs> Lami dito. Uy, da. Sa may makaon na? Ha? Kana? Di? Kana na. Sapol. Mm. Uy. Uy. Ha? Tamo na. Ayan oh. Ha? Oh, dara. Tuga. Ah. Ah. Pala idol kasi mahina yung ilaw nila mga idol. Yan sila. Yan. Oh, diba ikaw? <laughs> Magaw, magaw.
Ano yung ulit ko mga idol kani?
Oh, ano man?
Itong kay tingnan to.
Oh, sa mahingan. <laughs>
Katuan kanang nay lusay.
Oh, sa ay, lusay na. <laughs> Pag na off na ito mga idol, it means lubat to mga idol. Yo, what's up mga idol? Bale, araw ng Sabado ngayon mga idol. Ah, pauwi na kami mga idol. Ito yung aming kuwan mga idol, oh. Ah, mga idol, oh. Oh, yan. Ayan mga idol. Ah, uh, greenhouse mga idol, greenhouse. Ayan yung Panday Masol mga idol. Saka ito, naka, naalala nyo mga idol, ito si R J. Yung naglalambat kami sa Santo Niño. Ayan si R J. Kung naalala nyo mga idol. Ayan naman yung mga idol, Rachel mga idol. Saka ito yung mga ari ng bangka mga idol. Oh. Ayan, malupit kayo mga idol. Pasensya na kayo sa maingay mga idol ha. Yung nakatalikod mga idol, ex-army yun mga idol. Ayan oh. Oh, ayan. Saka ito yung mga idol. Eh, yan, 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 yan mga idol. Oh, yan, yan, yan. Ano, ano pangalan yan? Ano pangalan? Wala. Eh, Boy Tabla. Ah, Boy Tabla mga idol oh. Oh, oh, kayo. Bale, pauwi na kami mga idol. Galing kami sa kwan, sa Calitoban Island. Mga huli ba? Huli. Pero di huli natin, bigay lang to. Oh, mga idol, oh. Yan kay mga kasaman, mababait yan mga idol, mababait. Workshop, ha?
Workshop, workshop.
Wasak. Wasak mga idol, sabi ni Kuya.
Oh, hindi ma ano-ano yan.
Ma Ah, oh, yun, di, di, di daw magalaw mga idol.
Hindi ma pablit-pablit.
Update. Eh! Robin Padilla. Ah! Yun oh. Oh. Bali, nakarating na kami sa Talibong Poblacion mga ka-idol. Ayan si R J mga ka-idol.
Kami.
Maraming salamat sa Panginoong Diyos, nakarating kami sa ng kuan, safety mga ka-idol.
Ay, mga mundo, mga mungdo.
Oh, yan mga ka-idol. Maraming salamat.